Eto, Benj, kwento mo naman sa amin kung paano kayo nagkakilala.
Nakita lang kami ah, nung time na naglalaro pa ako sa isang ah, village. Tapos doon naman yung ah, nagtuturo siya sa preschool. So doon doon lang, doon nag-start, nagki- nagkita kami, nag-usap. And then ayun na, lagi niya akong pinupuntahan sa bahay, sinusundo.
Wow! Talaga namang heartthrob!
Aba, talaga naman.
Ay, kaya naman kwentuhan lang eh.
Haba ng hair.
Welcome back mga idol. Siya ang isang maituturing na legend sa basketball court, ngunit hindi nagtagumpay sa unang laban ng puso, at ang nag-iisang rookie M V P ng P B A, at kinilala bilang The Tower of Power. Pero sa likod ng kanyang mga dunk at kasikatan, nakatago ang isang kwento ng pag-ibig, sakit, at muling pagbangon. Kaya sa video nating ito, sama-sama nating balikan ang makulay na love story ni Benjie Paras. Pero bago natin simulan ang kanilang kwento, ay huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell.